Hello, ako ulit si Juris Mañalac. Explain ko naman dito yung tungkol sa Visual Basic procedure and function kasi medyo marami na lito. Or basta. Ngayon, sa tutorial na to, kuha tayo isang command button. Rename natin siya as cmd exit. Caption, syempre exit. Sa baba. Lagyan natin siya ng command na end. So, once na run natin, mag-exit yung program. Kung mapapansin nyo rito, sa code natin, sa first line, private sub cmd exit underscore click. Actually, pagkakaintindi ko niyan, isa rin siyang procedure because sa word na sub. So, itong procedure na to, pwede rin siyang tawagin ng ibang procedure. Kuha tayo ng isang command button. Rename natin as cmd terminate. Itong procedure na to, pwede niyan tawagin ng procedure na si cmd exit underscore click. Tatawagin natin siya call space procedure name cmd underscore exit blah blah blah. Click pala, underscore click. Tama ba? Wala na palang close, ano, sing and open parenthesis ata. Ano natin? Click natin terminate. Nag-terminate nga yung program. Tinawag niya ito. Ayun, gawa tayo another. Pwede pala tayong gumawa ng sarili natin procedure. Private sub. Ito yung sa example, sir. Say greetings. Message box. Hello.
Natin nalilito ako eh. Ngayon, pala kailangan ni Visual Basic to eh. Ngayon meron tayo isang procedure na nagngangalang greetings. Pwede natin siyang tawagin. Pwede siyang tawagin ng ibang procedure. Say, tawagin natin call greetings. Uy, wala nga pala. Sanay kasi sa ibang language. Sa programming language. Ngayon, pwede natin itong terminate, sabi hello. At yung ibang procedure, pwede na tawagin nga yung procedure na greetings. Pag natin, iba na laman ni cmd exit. Same na rin siya kasi ito ang ginamit niya. Ngayon, pwede rin natin tawagin. Pwede tawagin ni cmd exit yung procedure na cmd terminate. Natin cmd terminate. Ngayon, tatawagin niya si cmd terminate at ang laman ni cmd terminate ay tawagin daw si greetings. Kaya ito pa rin ang gagana kay cmd exit. Kaya pag kinilik natin to, greetings pa rin. Yun yung sa procedure. Ngayon, ang mga procedure ay pwede daw maglaman ng di ma-delete. Pwede maglaman ng tawag doon, parameters yata yun. O tama. Gawa ulit tayo ng gawa tayo ng bagong procedure. Private sub addition. Yung parameters, yun yung nasa loob ng parenthesis na ito.
Diyan na rin tayo magde-declare ng variable. Uy, walang din. X as integer, Y as integer. Ngayon, ang purpose ng, parang gustong palabas sa program na ang purpose ng procedure na to ay mag-add ng dalawang variable. Kasi gawa tayo ng dim answer as integer, answer ans equal to x plus y, then message box result is ans. Kuha tayo ng dalawang text box. Rename ulit natin. Kasi hindi ako sanay ng ano. Ito na ng txt first sa txt second. Siyempre, meron tayong napakalaking command button. Add. At dito, <clears throat> tatawagin ulit natin yung procedure na si addition para mag-add ng dalawang integer. Call, gawin natin call addition and closing and open parenthesis. Ilalagay natin dito yung variable na papasok or value na papasok. Okay, gawa muna na tayo ng dalawang variable. Dim a b as integer, where a is equal to value of txt first dot text and b is equal to taking the value of, parang ganyan yun eh, txt second ba yun? Dot text. And then, meron na tayong dalawang variable. Ito, lipat niya to kay A, lipat niya kay B. Yung AB niyan, gusto natin, gamitin natin B.
Run muna natin bago ko explain. Dito ng 3, 5. Oh shit! Ano yun? Tsaka na nakakabobo. Argument mismatch. Ang sabi. Mismatch? What happened? Tama na may arguments ko. Ay, ganun. Ba't ganun? Wala na rito. Ay, niyang pahawakin ng variable. Yata maghiwalay. Hindi pa to gumana. Putang ina nila. Ayun, gumana nga. Gusto nga maghiwalay. Okay, explain. Run ulit. Add tayong dalawang integer 9 plus ito kunwari, 11 yan. So, hindi na tayo mag-try iba. Ano naman tayo mag-add. Dito, gumawa tayo ng dalawang variable A and B. At itong txt first.text ay convert niya sa isang value. Integer kasi. Pag hindi string, basa niyo sa mga numerong yun. Itong isa, ganun din. Hindi ko na kailangan explain. Itong A and B, papasok siya sa A, sa loob nito. Ito yung arguments. <clears throat> Kasi gumawa tayo ng dalawang, ay ng procedure. At ang procedure na to ay may dalawang parameters. Ang una ay x, ang pangalawa ay y. Pareha silang integer. So, once na tatawagin natin sila, kailangan nila ng dalawang argument. Ito yung first argument, second argument. Yung argument, yun yung nasa loob ng isang parenthesis. So, pag lagyan natin isa yan, mag-error yan. And plus ulit tayo. Compile error argument not optional. So, kung ilan yung parameter mo doon, yun din dapat yung dami ng arguments mo. Kuha tayo dito yung C. Error pa rin siya kasi meron tayo dito tatlong argument, samantalang ang hinihingi lamang dito ay dalawa. Run ulit natin, 9 plus 2. Wrong number of arguments or invalid property assignment. Dahil nga sobra, kung invalid property assignment, let's say, ano to, string. Gawin natin tong string. Error pa rin siya. Ito tayo isa. Natin ang C ay equal to juris. Hindi niya tatanggapin yan. Parang mangyari mismatch. Kasi nga string to. Accept lang yung integer. Yun yata yun. So, kailangan pareho sila. Yun na yung sa procedure. Na-explain ko na lahat siguro sa procedure. Ito ang problema, disadvantage ng procedure. Halimbawa, mamaya na muna. Meron pa akong isa pa. Halimbawa, pwede ko nang i-rekta dito, txt, value of txt first dot text.
Txt second kung tinatamad kayo mag-code. Parehas lang naman siya, basta sundin yung mga parenthesis. Meron din siyang dalawang argument. Masasabi mong kung ilan yung number of arguments dito sa comma na to. Ganun pa rin siya. 9 plus 2. Result is 11. Depende sa technique na gagamitin nyo. And dito, pwede na rin tayo magdirekta na rin. Tanggalin na rin natin to. Gusto natin magtipid sa code. 9 plus 11. Baka sabihin nyo, 9 plus 11 lang ang kaya nito. Okay, 17. Yun siya. Ito na, balik na tayo sa ano. Yung disadvantage ng procedure, hindi tayo pwede magbalik ng value. Halimbawa, itong procedure na to, tatawagin niya to. Halimbawa, gumawa ko dito ng dim answer as integer ans equal to x plus y. <clears throat> Halimbawa, itong ans na to, gusto natin ibalik kay cmd add underscore click para sa for future references, or halimbawa, dito natin gusto i-output yung message box ans. At parang result is and yung end sign tsaka plus parehas lang to. Pero alam mo sa message box parang di yata siya gumagana. Kaya end gagamitin natin. ANS. So, hindi to gagana. Kasi nga, itong ANS, local variable siya. Na-explain na to ni sir. Itong nag-declare ako ng variable na dim ANS as integer. Itong ANS na to ay para lamang siya sa loob ng procedure na ito. Eh, paano kapag gusto kong gamitin tong ANS na to, yung nagamit, ginawa kong computation, gusto ko ibalik sa tumawag sa kanya without using global variable. Kaya dito na yung papasok yung functions. Let's say, gawin natin tong private, pakita ko muna ang error yung program. 8 plus 6, result is <clears throat> wala.
Kasi nga, ito, tinawag ko yung ANS, di naman niya ito matatawag. Kasi, nasa ibang part siya ng procedure. Kaya, yun nga sabi ko, dito na papasok yung function. Gawa tayong function, private function, addition. At ang pagtawag nito ay hindi na ganon. Uy! Sige, huwag mo na naintindihan yan. Try natin. Pinalitan na natin ito ng, yung sub, pinalitan natin ng function. Siyempre, mapapalitan din to. Yan, sub. Mamamansin nyo, mapapalitan yan. Wala lang. Ngayon, napalitan na natin to as function. Parehas pa rin yung logic ng program. Ang pinagkaiba lang, gusto natin ibalik. Let's say, dito na tayo. Dito na papasok yung return type. Balik natin to. Control Z, return type, function as integer. Ito yung anong value, ano yung return type niya. Ibig sabihin, itong ANS na to, gusto natin ibalik dito. Sa dito na, sa part na to na tumawag sa kanya. Ulit. Mahirap explain to ah. Itong return type, depende kung anong uri ng variable yung gusto natin ibalik. Sa case natin, itong ANS na to, isa siyang integer na gusto natin ibalik sa tumatawag sa kanya. Papalitan natin to, addition. Isipin nyo na lang isa siyang variable na paggagamit natin. Ay, hindi. Basta. Sa example, sir, ganito yon. <clears throat> Once na pumasok na dito yung value, add niya to, wala na to. Add niya yung dalawang integer, then ipapasok niya kay function addition. So, patayin natin to. Ating dim ans, wag na. Dim result as integer. Uy, dim yun.
And result is equal to, ito na. Balik tayo dito dahil dito tayo mag-umpisa kasi yung command na click. Kuha ko ng variable na result as integer. Then run muna natin upang maipakita. 9 plus 1. Uy! Palitan natin result. Add 11. Kuha pa ng ibang numero. 18. Balik na tayo sa source code. Dito nag-umpisa yung program natin sa pag-click ng add. So, ang event na to or procedure na to ang gagana. Meron tayong local variable na result as integer. Result is equal to function na ito. Ngayon, same lang to nung call kanina. Call space procedure name. Type na natin dito yung ganun pa rin. Kaya kailangan explain. Ngayon, meron tayong dito dalawang argument ulit. Same pa rin siya ng rule. Kung gaano karaming parameters, yun din yung required na argument na kailangan niya. Pasok siya dito sa dalawa. S. Let's say, meron tayo ditong value na 5. Dito naman ay 7. Si X ay naglalaman na ng 5. At ito naman ay 7. Bali, 5 plus 7. Ang result ng dalawa ay mapupunta kay addition na function. Sa caller ni parang 12. Basta 12. 5 plus 7, 12. Pabalik kay result. And result, magagamit mo na kahit kailan. Sa loob lamang nung procedure na to. Okay na. Putang ina, tapos na. Sige, bye-bye.